Magandang araw po sa ating lahat. Magandang araw po lalong-lalo na sa ating Panginoon. Ako nga po pala si John Robbie Medina at ngayong araw po, February six, twenty twenty-five, araw ng Huwebes, ay samahan ninyo akong pag-aralan at unawain ang mga salita ng ating Panginoon. Ang paksa po natin ay pinamagatang, ano ang requirement para makapasok sa kaharian ng Diyos? At ang Uh, katumbas nito sa English ay born of water. At ang paksa po natin ay magmumula sa John chapter three verse five. Sinasabi rito, Jesus answered, Truly, truly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. O sa Tagalog naman po, sumagot si Jesus, katotohanan ang sinasabi ko sa iyo, malibang ang isang tao ipanganak ng tubig at ng Espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. At para naman po sa ating katuruan ngayong araw ay meron tayong three views on born of water. Unang-una, born of water refers to amniotic fluid. It is physical. Sa ikalawa, born of water refers to water baptism. It is ritual. At ikatlo, born of water refers to spiritual cleansing. Uh, ito naman ay patungkol sa spiritual. At para naman po sa ating applications ngayong araw, uh, unang-una, prepare yourself for baptism. Uh, dapat hindi lang tayo nagpapabaptism kasi uh, ano yun eh, yung baptism hindi yan basta-basta eh. Kailangan uh, desidido ka. Hindi ka pwedeng ninety percent, eighty percent, kailangan mo one hundred percent na gusto mo nang tanggapin ang ating Panginoon. Which is dapat lang na tanggapin natin ang ating Panginoon ng isang daang porsyento. Dahil tinubos niya na yung mga kasalanan natin. Uh, tinanggap niya na tayo kahit nung tayo makasalanan pa. Hanggang ngayon. Sa ikalawa, ask God for forgiveness and cleansing. Uh, humingi tayo lagi ng kapatawaran sa Diyos sa ating mga pagkakasala at naway humiling din tayo na linisin niya tayo sa uh, linisin niya yung isip natin, yung mga ginagawa natin na labag sa kanyang kalooban. Bagkus uh, tulungan niya tayong uh, i-guide kung ano nga ba ang mga bagay na makakapagpalugod sa kanyang kalooban. At ikauli, offer yourself as a clean instrument for God. Ibigay natin yung sarili natin ng buong buo uh, sa ating Panginoon. Magpagamit tayo sa ating Panginoon. At para tapusin po ang ating devotion ngayong araw, uh, samahan niyo po ako sa isang maikling panalangin. Heavenly Father, thank you for calling me to a new life with a new direction. I ask for your cleansing, wash away my sins and purify my heart. Forgive me for the times I have disobeyed you. Please lead me back to you. Help me prepare my heart for baptism and to fully surrender to you. Make me a clean instrument, holy and pleasing to you. Make me ready to serve and honor you. Fill me with your Spirit so that I may follow you with all my heart. I trust in your faithfulness. Please make me productive and successful today. I believe you will answer my prayer. In Jesus' name, Amen. Yun lamang po. Maraming salamat po sa ating Panginoon sa pagbibigay niya sa akin ng karunungan at kaalaman uh, upang mapag-aralan ng kanyang mga, mga, ang mga pag, ang mga salita. Uh, papasalamat din po ako sa uh, kay Pastor Russell Ocampo na ginamit ng ating Panginoon upang ibahagi ang mga salita ng ating Panginoon. Yun lamang po. Maraming salamat po. God bless us all.